Magbubukas na tayo mga kamamay, tanghali na. Inabot na kami ng alas 6 na naman. Nakain pa si Bruno. Tuloy ang kain eh. <laughs> Tuloy ang kain ni Bruno. Ha? Ng ano? Eh, kami nagpabango ni Bruno. Yan din ang amoy ni Bruno. <laughs> Oh? <laughs> Bubukas muna tayo. Tanghali na. Meron. Banig pala natin eh. Tayo muna natin. Bubukas na. Ay, Bruno. Bruno. Nihintay mo dyan. Nihintay mo. Nihintay ka ng pagbubukas. Magbubukas na nga tayo. Mahari. Dilim. Napatakan si Bruno. Napatakan si Bruno. Ilaw mo. Ayan, lumiwanag. Maliwanag na. Ito. Sige. Makita ko alin.
Wala.
Kaya bangon na.
Wala.
Sabi makakuha ng maaga.
Ayun. Pabukas na.
Malapit.
Ha?
Sabi na ikaw maaga makakuha.
Oo nga.
Maglalaro.
Maglalandfall. Maglalandfall daw ang bagyo. Liwanag na nga. Sobra na sa liwanag.
Tanghali na. Maliwanag na nga. Ayan. Sarado pa dito sa kabila. Sarado pa sa may lumi. Aba, malinis ngayon ah. Dati puro basura yan. Ayos. Ay, ayusin ko pala ito mga tol. Dalhin ko na nga ito. Ay, maraming aayusin si Kuya. Gising na ka si Kuya? Maraming sasali ng patuka. Hindi pala nakapaglagay kagabi eh. Ala, naiwan ang bukas areng kuan. Areng, tawag dito, cuties na seafood. Naiwanan ng bukas. Susi. Replay speaker. Yung speaker pala yun. <laughs> Pusor na pusor eh. Pusor na pusor. Parang pambakser eh. Aray ko. Makakapagkape na siguro. Ilalabas muna natin aray. May ballpen na aray. At ilistahan natin ng binili. Saka ng presyo. Para na monitor natin aray. Yan. Lagyan natin siya ngayon ng July ano na ngayon? Eh, 17.
17.
July 17.
July 17, 2025. Ini para hindi magastos maglista. Wala nang ruler-ruler. Yan, makikita ngayon. Kailangan na kumuha ng kakaunti ng itlog. Nakapag-ayos naman ng bigas. Maganda rin ang 38, oh. Oh. Ganda. Lalo na are. 45, brilyong brilyo. Oh. Magkakape na kami ni nanay. Maya-maya na ulit. Ayusin muna rin. Pag, nagang gulo. Mulaga ang mata ng pusa at aso eh. Sa gulo na rin mga katabi. Oh, naiwan ang bukas ni kuya. Oh, kagabi. Nagtumbahan na. Nagtumbahan na. Mamaya ako napapatay ng ilaw.